Ayan, sila Arjun, tsaka si ano?
Papa Dom.
Ayun.
Papa Dom.
<laughs> Ayun, ayun si Arjun, no? Kailan ka, ano?
Hmm?
Matagal ka rin nawala, no?
Hmm.
Nadinggi.
Sa linggo.
Sa linggo, nadinggi fever. Ayan. Kasi nakita kami after na maglaps ako nung nagko-cool down na ako eh. So yun nga, no, nandito kami sa Avida Vera Settings Vermosa dito sa Dasmariñas, Cavite. So for this video naman po, ang topic natin for today, bakit na ano, no? Kasi nga itong setup ng MTB ko yan, nagsimula yan nung 2009, nung ano nga, nung naging bike to work commuter ako noon, nung nagtatrabaho sa Sofitel. Yan. Ang topic kasi for today is kung bakit since 2009 hanggang ngayon, ito pa rin yung, para sa akin na, ito pa rin yung setup ng MTB ang pinaka mabilis para sa akin. Kasi yung iba, nagkakabit ng drop bar, tapos yung iba nagkakabit ng bar ends, yan. Which is okay din naman yon, dagdag, ano rin, dagdag aero efficiency, pero hindi pa rin matatalo yung setup na ganito. Kasi yung setup na ganito, minodify ko kasi ito sa time trial or triathlon bike, no. So ang tawag ko dito kasi to sa Rigid MTB ko is for rigid MTB na pang time trial or triathlon setup yan, kasi nga may aero bar eh. Kasi yung iba, yung ibang naka MTB nilalagyan ng drop bar, yun, parang ginaya dun sa road bike, no. Yun ang magiging topic natin for today. Before na ano, no, masabi ko sa inyo kung bakit, no, kung bakit ito pa rin yung pinaka the best para sa akin since 2009 hanggang ngayon. Ang history kasi nito, kasi nag-start ako mag-bike 2007, no, tsaka 2008, lagi ko naman sinasabi, ano. Naging dalawa kasi yung bisikleta ko eh. Yung isa, Rigid MTB. Yung isang Rigid MTB ko, walang aero bar yun. Na malaki gulong na Navi tires, na naka-rigid fork. Tapos, yung isa, yung chromoly na road bike ko dati. Yung chromoly ko dati na road bike ko, yun yung may aero bar. Yan, from 2007 hanggang 2008. Tapos, yun nga, nung 2008, nag-stop ako magbike dahil nga nag-aral ako ng culinary arts. Then, mga 2009, nung nagtatrabaho na ako sa Sofitel, yun, nung nagsimula ulit ako magbike, eh, napag-isip ko kung pag-isahin ko yung setup ng dati kong dalawang bisikleta, kumbaga pinag-isa ko yung MTB ko na naka-rigid tapos malaki gulong na walang aero bar, at saka yung road bike ko dati na may aero bar. Kasi nga, ang na-experience ko kasi dati sa dalawang bisikleta, yung MTB, syempre mas mabagal yon kaysa doon sa road bike. Pero since na malaki yung gulong nun, wala akong alalahanin sa mga long rides ko, especially kapag malulubak yung mga dinadaanan ko, especially doon sa Bulacan, no. Yung kasing dating road bike ko na may aero bar, efficient lang sa mga suwabing kalsada, kaso lang nakaka-stress nga.
Kaso nga lang, naka-stress dumaan sa mga malubak-lubak kapag yun nga yung road bike ang gamit ko. So yun nga, pinagsama ko. So yun ang naging ano, yun ang naging outcome, no. Yan. Syempre hindi naman carbon dati yung Rigid MTB ko dati na may aerobar. Papakita ko sa iyo yung picture ko, no, yung itsura na, no. Pang ano lang naman yun eh, pang bike to work commute tsaka pang long ride lang eh. Yan, good morning po. <laughs> Ayan sila, no. Yan yung dating naka tapalodo. Tapos yung aerobar ko dati, yun yung nakalimutan <laughs> ko na yung brand din. TransX pala, TransX yan, TransX. Tapos naka 26er kasi nga dati, wala naman 27.5 at saka 29er, no. So yun ang itsura nun, no. Then nag-evolve na, yan, naging ganyan na, <laughs> naging carbon na. So bago ako mag-carbon na Rigid MTB, eh dati rin akong budget na MTB na naka aero bars din eh, no. Next naman, i-share ko sa inyo kung ano yung mga parts na kailangan para mag-setup kayo ng mabilis na ano, no, yung ganitong setup na mabilis na setup na MTB, no. So share ko sa inyo, no. So syempre magsimula tayo sa frame, no. Yung frame kasi dapat ang kailangan nyo yung pang XC, no, hard yun, no, kasi meron kasing iba't ibang klaseng MTB frame, XC, trail or ano, all mountain na tawag nila, tsaka enduro. Yun.
DH.
Yun pa, tsaka yung DH. Pero yung sa mga hardtail nga, hardtail, syempre hardtail ang kailangan, ano. Yun nga, XC hardtail mountain bike frame dapat ang kailangan. Kasi nga, kaya XC hardtail mountain bike frame kasi hindi masyadong mababa yung BB drop. Except lang dun sa mga katulad nung na-vlog ko kahapon yung Merida, no. Kasi mababa lang yung BB drop nun, kaya mas kailangan mas magre-require mas magre-require mas mahabang rigid fork. So speaking of rigid fork, 'di ba ito yung nauna. Ito yung nauna, yung XC hardtail mountain bike frame. Pangalawa naman yung rigid fork, no. Yan. Yung rigid fork, syempre ano, mababa, medyo mababa, no. Pero yung hindi naman sobrang baba kasi pag sobrang baba, mapoprone ka naman sa pedal strike. <laughs> So ito para sa akin, itong frame na to, sakto lang yung balugo ko na technically kasi gravel fork to eh. Pero yung haba nito, ano lang to, sing haba lang to ng MOB XMR na 26R na hindi suspension corrected. So sakto lang yan dun sa ano, yung sa tip ng crank arm to ground clearance yan, 81 mm sa pagkatanda ko eh. So yun nga, di ba, pag kumukurba ako sa Vermosa doon sa pababa, sa may Olympic Drive, pumapadyak pa rin ako, wala akong pedal strike. Dahil nga maganda yung combination ng ano ko eh, ng frame at saka yung fork. Yan. Then sunod naman yung gulong syempre, no. Syempre yung gulong, Slick tire. Ayan, katulad nito. Ang tawag dito kasi groove slick tire. Kasi yung full slick tire, yun yung ano eh, yung thick slick. Yung parang ano, salbabida. <laughs> Yan, ito kasi groove slick tires. Yan. Yung mga sinasabi nila kasing mga fast rolling na may knobby tires.
Semi-slick yun.
Ano yun eh, hindi, yung parang maxi space, tinatawag nilang fast rolling. Hindi pa rin matatalo yung slick, ano, yung slick tire. Katulad nito.
Pagdating sa roads.
Oh, sa road. Yan, katulad nito, Continental Contact Urban na matagal ang ano, tire wear. <laughs> Matagal mapudpud to eh. Then yung sa kanya, yung Maxxis Grip Tire, yan. Yan, basta yung mga ganitong gulong na akala nila kalbo, no? Pero ano yan, slick tire talaga yan. So kasi pag ganyan yung gulong mo, mas less yung rolling resistance.
Parang sa road bike lang na pinataba. Oo.
Parang road bike lang na pinataba, no?
Parang ganun-ganun.
Yan. Then syempre, yung tire pressure nito. So magdedepende sa dinadaanan mo. Kapag suwabe yung kalsada, syempre, yung maximum recommended tire pressure. Kasi ito, naka-inflate to sa maximum tire pressure na recommended na 65 PSI dito sa Vermosa. Pero kapag ang dadaanan mo, yung mga medyo matag-matagtag, babawasan yun.
Lubak-lubak.
So, nagdedepende yun kung ano yung, kung gaano, nagdedepende sa preference ng rider tsaka yung sa klase na kalsada na dinadaanan.
Terrain.
Yun. It's either na pwedeng 50, pwedeng 45, yun depende. Pero dito sa Vermosa, yan, naka ano yan, maximum recommended tire pressure na 65 PSI. 65 din ba yan?
50 lang.
Ah, binawasan mo naman, oh.
50, 55.
Ah, 50-55 naman. Ayan. So, conforme sa gumagamit, no? Yung optimal tire pressure. Next naman, ang susunod naman, syempre, ano, yung drivetrain. Para sa akin kasi talaga, kung gusto mo bumili sa MTB mo, kailangan mo talaga na, lalo sa mga patag, no? Kailangan mo talaga ng malaking chainring.
Tama.
Yan, kasi nga, for example, itong akin, yan, naka 40/80 na chainring yan, no? Akala nila kasi pang road bike daw. Yung mga nagsasabing akala nila pang road bike, hindi nila naabutan yung mga OG. <laughs> OG ng mga chainring dati.
Mga vintage dati.
Kasi yung mga Deore XT, XTR dati, 40/80 yung pinakamalaki. 3 by kasi dati nun eh. 48, 36, 26 dati. Yan. So sa mga bago lang sa cycling, no, kasi nga merong ganyang klaseng chainring. Mahirap nga lang maghanap ngayon, no? Kasi na-evolve na kasi yung ano eh.
Lipas na ng panahon eh.
Na-evolve na kasi yung MTB, palit na palit ng chainring, tapos palakin, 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 sprocket.
Nauso na kasi one by nung 2017.
<laughs> 1 by tsaka 2 by na kasi ngayon, tapos sobrang liit ng chainring. Tapos itong drivetrain na 48, 44, 48, 44, 42 hanggang 40, nalipat na sa gravel.
Yes.
Nung naimbento na yung gravel, yung old school drivetrain setup ng MTB na pang XC, nilipat na sa gravel. Ayun. Kasi ang pinakamalaking chainring sa gravel is 40/80, yung Shimano GRX. Yan, yan naman, no. Yan nga sa drivetrain, no. Pero sa akin kasi, pag Pero nagdedepende kasi sa preference ng rider tsaka doon sa laki ng ano, circumference ng gulong. Kunwari siya, ito sa kanya, 29er.
29.
Pag 29er, sa kanya 44.
40-40.
Kasi pag nag 40-80 siya dyan, masyado na may bigat ipadyak.
Mahirap yung acceleration. Mahirap bilugin, lalo pag sa first flat.
Ano naman, no? Overkill naman, no?
Kaso nga lang nakita ko dito dati, nung sagad pa mag-ensayo dati, pagdating sa patag, parang ano, tag ito, parang ubos na ako dun sa 40-40, parang nagkukulang ako.
<laughs>
Hindi ko alam, magtataas ako ng 40-60. Pero depende pa rin siguro sa power output ng isang rider eh. Oh.
Sa experience ko naman kasi, pag mabigat yung 29er, 40-40.
40-40 talaga, efficient.
Katulad ng Mountain Peak Everest ko. Ito naman, supposedly, ito kasi 27.5 eh. Supposedly dapat 46, kaso nga lang, wala akong mahanap na 40-60.
Wala na ba?
<laughs> Wala. Wala, 48. Ano kasi yun eh, 48, 40, 48, 44, 42, 40. Yun ang alam ko dati. Wala akong mahanap na 46. Ano lang yun, sa 1 by lang yun. Pero sa 1 by, kung 1 by setup pwede. Pero kung ito kasi naka 2 by o 3 by setup kasi ito eh. Yan. <clears throat> So ito sa 27.5, kung naka 1 by pwede 46. Kasi ganun sa mga PMTBR kung kasama sila Grenier eh. Yan. Pero sa akin kasi naka 2 by, so wala akong mahanap na 40-60 na pang ano, pang dual o triple chain ring. Ayan nga, naka 48 yan. Sa 26 ko naman na mas maliit yung ano, na mas maliit yung circumference, yun talaga 40-80. Yan, hindi pwede sa akin yung 46 kasi masyadong magaan yung 46 para sa 26 ko na 2.3 yung gulong, no. Pero yun naman kasi 175 mm ang crank arm. Ito naman kasi 170. Yan.
Ah, pares pala tayo.
Yan.
7.
So sa drivetrain naman, no, dapat nga mas malaki yung chain ring kaysa dun sa katulad ng mga nauso ngayon. Sobrang liit naman kasi ng mga 38, 36, sobrang liit para sa akin. No? Siguro kung magpapaano, kung matuloy yung project ko na fat bike. Kasi magse-set up kasi nga guys, magse-set up ako ng fat bike na ganitong setup.
Oo. <laughs> Naka-aerobar din.
Oo, ginawa ko na yan dati.
Sa MOA.
Ibubuhayin ko lang yan. <laughs> Yun, siguro pwede 38, 40 kasi ang laki ng circumference ng gulong niya, sobrang laki. Kasi dati nung nag-fat bike ako, ginawa ko 40-80.
<laughs> 48.
<laughs> Overkill eh. <laughs> Ayun nga, no? Ayun, pwede tayo napunta sa fat bike. <laughs> Yan sa drivetrain, no? At saka, syempre, ang pinaka-importante para sa akin ito. Ayan, ito yung binabash eh. Ito yung ano eh. Ito yung dahilan kung bakit ako binabash dahil dito. No? Yan, yung aero bar na yan. Pag nakita na sila ng ganyan, galit na galit yung mga purista, no? Kung ano pinagsasabi, Jempoy do kasi nga dito. Pero ito ang pinaka-importante para sa akin yan. Yung aero bar na yan. Yan. Kasi,
Yung aerobar kasi, di lang naman kasi dahil sa aerodynamics eh. Kumbaga yung position kasi ng ano, katawan mo.
lalo na sa long ride.
Lalo sa long ride, tsaka yung hita mo, yung power output, mas dagdag na bibigay niya eh. Kasi by positioning din eh, ng rider.
Ayun. Yun nga, ito nga yung pinaka-importante sa akin, lalo na pag long ride. Kasi nung Kasi nung Rigid MTB lang ako dati, ba dalawa bike ko dati. Nung naka-Rigid MTB lang ako dati, tapos na walang aero bar, tapos nagbiyahe kami ng Pagsanjan. Ay, ano, yung isang position lang kasi ako nun eh. Hirap na hirap ako dati sa position na nag-iisa lang.
Ngalay.
Oo. Ito kasi pag naglo-long ride ako, dalawa kasi yung benefits ito eh. Aerodynamic efficiency at saka another hand ano position.
Hand position.
Hand position, ano yung position kasi nga since na may pads to, di ba nakaganyan yan. Yan. Na ano, nawawala yung stress ko dito sa wrist na to eh. Kasi pag lagi ka na sa handlebar, kahit drop bar eh.
Na-experience ko yan sa Antipolo.
Kahit drop bar, ay, ang sasakit talaga yung wrist mo eh sa tagal.
Tsaka yung dito, mamanhid.
Oo. Eh, yung iba naman, kaya yung iba gumagawa, nagpa-puppy pose.
Experience ko yan.
Puppy pose ba yun? Kaso nga lang, pag hindi mo kabisado yung kalsada, delikado yun.
Wala kang hawakan kasi.
Oo, kasi lalo pag madilim, pag may biglang lubak, semplang ka. Kasi may kakilala na akong nangyari dun eh. Okay lang yung puppy pose sa mga bike loop na alam na kabisado mo.
Tagay ng Vermosa.
Oo, kapag kabisado mo. Pero pag unpredictable yung dadaanan mo, hindi na, delikado na yun. Yan, ito yung number one na kailangan para sa akin. Hindi drop bar. Although na pwede naman ako mag-aero bar tapos mag-drop bar, kaso lang mahal ang STI.
Tsaka komplikado setup.
Ah, magiging komplikado kasi magkano ang STI nga na pinakamura na Claris?
<laughs> Wala akong idea pero.
Parang 2,000 yata. Parang ganun.
Tsaka hydraulic brake pa.
Hindi pa hydraulic yun, no?
Oo.
Hindi pa hydraulic ah. Magkano yung Tiagra na ano, magkano ngayon ang Tiagra?
Cable pa.
Alam ko 15 mil eh. Yun ang pinakamura ngayon na STI na hydraulic, yung Tiagra eh.
15 mil.
15 to 16,000 eh. Eh ito kasi
5K pa nga lang eh. Lalo na ako.
yung shifter nito, may mabibili ka sa Shopee na ano pa eh, 6 ano 800 eh, 700 800 pesos eh. Tapos yung Shimano SLX na hydraulic, full hydraulic brakes ko, binili ko to sa Quiapo noong 2018, ano lang eh, parang 6.5 lang. Yung 6.5 na yun eh, kapresyo na ngayon yun ng Shimano Deore M6100. Although na ano, kunwari, pa bumili ako ng bagong model na SLX, di syempre mas mataas na yun. Eh, mas tipid ano eh, mas mura pa rin kaysa dun sa naka-STI ako eh, <laughs> na Tiagra. <laughs> 'Di ba? So kaya ayoko mag-drop bar sa MTB. Although na pwede naman, ayoko lang mag-drop bar sa MTB kasi nga ano magastos, tsaka ang nakakaano lang kapag pag natumba. Pag natumba yung bike mo, nasagi, ang unang babagsak yung tatama STI kasi ganun nangyari dun sa road bike ko eh.
Unang babagsak. STI.
Unang kabit ko pa lang, unang day na bagong kabit lang yung ano STI ko dati na Shimano 105 na ano pa, flight deck 9 speed yun eh. 3 ano 9 speed. Nasagi ng bata, unang tumama STI, basag. <laughs> Basag yung parang ano yung nando sa taas.
Goods.
7,000 pa naman ang halaga nun. Dati nung time na 7,000. <laughs> Ayun, kaya ako ayoko mag drop bar na naka STI kasi nga hindi ano eh, hindi economical eh.
Hindi katulad nito, pag natumba to, kasi katulad niya, natumba to eh. O, ito lang, gas lang sa bar ends, okay na.
Gas, gas.
<laughs> Yun. Walang masyadong ano, hindi katulad pag ano, naka-drop bar na may STI. Yan. Tipid kasi, ano, tipid sa gastos, no?
Bakit sandal-sandal mo eh. Okay lang eh.
Oo, kahit ano eh, hindi masyadong ano, maselan. Ayan. Ito yung number 1, pero ito yung ano eh, ito yung number 1 din na ano eh, kinaiinisan ng mga purista eh. Pag <laughs> aero bar. Ayan. Yun yung pinaka-importante, no? Kasi yung iba, sa crit setup, lahat naman kailangan eh. Yun ang ano, no. So, yun yung mga parts na kailangan gawin, no? Kung gusto niyo pagaanin yung MTB nyo, syempre, carbon fiber. <laughs> Para pang-ahon, yan. Kasi, ito naman, pwede ko naman pagaanin to kung may budget ako eh. Kaso nga lang, nung na-aksidente ako, binalik, bumigat to eh. Dati kasi itong ano, MTB ko, pinakamagaan nito, 8.8.
Kilos.
Kaya kaso nga lang, nung bumalik ako, nung kalahating taon akong huminto, dahil nga na-aksidente ako, eh, bumigat na.
Matagal kasabay. Kaya timbang ito, 10 na ba?
Bumigat. Baka 10, oh, di ko pa pero feeling ko mahigit 10 kilos na yan eh.
10 na ulit.
Bumigat na eh. So, yun nga, bakit nga ito pa rin yung setup na ano, setup na pinakamabilis para sa akin. Hindi ko ipagpapalit sa gravel bike kahit na lumitaw na yung gravel bike na yun. Eh kasi nga, syempre, syempre yung rolling resistance sa gulong, kahit sabihin mo mataba yan, since na slick tire yan, fast rolling pa rin yan kumpara doon sa mga ibang gulong na ano. Mas fast rolling pa nga to kasi doon sa mga gulong na binebenta na ano eh, na mga gravel na mga nabis. Yan ah. Then, kaya mas bumilis to kasi, kaya mabilis to kasi nga dahil dito sa drivetrain na malaki yung chainring, no. Kung ahon naman, eh pwede naman akong magmaliit na chainring kasi nga nakatubay ako eh.
Eh, pang sa loob.
Pwede ko nga i-3x2 eh kung gusto ko eh. Then ang pinakamalaking factor kung bakit ito pa rin yung pinakamabilis sa setup dahil nga dun sa itong aero bar na to. Kasi nga pag sa aero bar, makakapag-position ako ng pinaka aero position na magagawa ko dito sa MTB na to, which is yung pang time trial or triathlon position. Yan. So ano, papakita ko sa inyo yung picture yung ano ko, yung position ko sa pag aero, sa nakahawak sa aero bar, no. Yung position ko sa aero bar, yun talaga yung pinaka-efficient. Mas efficient pa yan kaysa doon sa mga naka-drop bar, kaysa doon sa mga yung ano, yung STI na naka ano, yung nakaganon pa. Yung nakaganon, yung ano uso ngayon, yung oo, binabalik ko.
Ay, yung binapaliko.
Kahit ano pang gawin nila, mas aero ano, mas in pa rin ang pinaka aerodynamic position yung naka time trial or triathlon position sa paggamit ng aero bars. Yan, kahit na magalit pa yung mga haters, wala akong pakialam. <laughs> Yan, so ito nga yung reason kung bakit ito pa rin. Ito pa rin ang the best para sa akin. Kahit na lumabas na yung gravel bike, no. Kasi sabihin mo, bibili pa ako ng gravel, mahal, unang mahal-mahal. Ganon din naman ang pwede rin naman sa ano, all around din naman ito. Parang redundant na lang kasi. Yan. Eh naalala ko <laughs> Naalala ko may nag-comment doon sa ano ko eh, sa dati kong video na yun ano, yan daw pag walang pambili.
I cannot speak.
Eh kung totoo kasi pwede naman akong i-swap to sa gravel kaso lang ayoko eh.
Value kasi.
Sabi mo pag syempre pag naka-gravel, naka-STI din yun. Naka-STI din yun. Eh magkano ang repair sa STI? Ang minimum kay Jello, di ba 500? <laughs> Di ba 500 yung repair? Ang dami, di ba ano? Buti nga meron nga nagre-repair ng STI ngayon eh. Paano kung wala?
Hirap yun.
Oo, baka magiging disposable ng STI. Kasi si Jello, ang dami ngayon dami ngayon pila-pila.
Tambakan si Jello.
Tambak tambak ka na eh. Tambak ka nga ano eh. Tambak siya doon sa nagpapa-repair sa kanya ng STI, dami.
Jello, shoutout, buhay ka pa ba? <laughs>
<laughs> Isipin mo yun? Oh, ako wala na akong problema. Eh, kasi nga, kung sakali masira yung shifter ko, magkano lang? Bili ano, wala pa 1,000, may shifter na ako. <laughs> Ayun guys, oh, hanggang dito na ng video. Papasok na kasi ako sa trabaho, shoutout na kayo.
Shoutout pala sa mga tropa natin sa Dasma 4 tsaka sa Diamond.
Kaya ikaw, Idol.
Bebe mo, asawa mo, shoutout mo.
Shoutout kay Steph Salvador.
Yay!
Sure Cycle.
Yeah, Sure Cycle.
Ayun.
RWP rin, shoutout din sa RWP. Tsaka sa Team Connect. Nabubulol na ako.
Bubulol ka na. Ayan guys, maraming maraming salamat sa inyo panonood. Don't forget to subscribe to our channel. Click the bell notification button.
Button.
<laughs> Button para matotally notify kayo. Kaya guys, maraming maraming salamat sa inyo. And nice day po sa inyo.